Nayupi ang tricycle na ito sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Tempra, Guilig sa bayan ng San Fabian. Ito'y matapos salpukin ito ng isang motorsiklo bandang alauna ng madaling araw noong Lunes, September 16. Pero nasalpok ulit ito ng kasalubong namang truck.
Yun po yung naging sanhi kung bakit yun pong kulong-kulong, eh, kuwan, bumaliktad at yung isa pong kuwan dito, yung isa pong sakay ng kulong-kulong ay pumailalim po doon sa may elf truck.
Sugatan sa insidente ang 42 anyos na driver ng tricycle na si Robino Natavio Oca at tatlo nitong mga menor de edad na anak, habang idineklarang dead on arrival naman ang kanyang asawa sa pagamutan matapos itong tumilapon.
Dahil po doon sa lakas ng impact ng pagkakabangga po ng motor na Aerox dito po sa kulong-kulong, eh, ano, bumaliktad po yung kulong-kulong.
Wala namang natamong sugat ang driver at pahinante ng delivery truck. Sa imbestigasyon ng mga pulis, lasing di umano ang rider ng motorsiklo na kinilalang si Andre Castro de los Santos, 24 anyos, nang maganap ang insidente. Bukod dito, linabag din ng rider ng motorsiklo at driver ng tricycle ang Provincial Ordinance No. 325-2024 o ang mandatong pagsusuot ng reflectorized vest ng mga rider ng motorsiklo, siklista, e-bike riders at tricycles. Posible namang maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to damage to property, homicide at serious physical injury ang rider ng motorsiklo. Sa kahabaan naman ng Barangay Salasa sa bayan ng Bugallon, dead on arrival sa pagamutan ang 52 anyos na tricycle driver na si Renato Sison. Ito'y matapos mabangga ang gulong ng sidecar ng kanyang minamanehong tricycle ng isang nag-overtake na kotse.
Ngayon, natamaan niya yung gulong ng tricycle. Dahil sa impact, lumipat sa kabilang lane yung tricycle. Saka naman nabangga nung dump truck.
Sa lakas ng pagsalpok ng dump truck, tumilapon ang tricycle driver. Kinilala naman ang driver ng truck na si Roldan de Guzman, 51 anyos. Sugatan naman sa aksidente ang asawa ni Sison. Sinampahan na ng kasong reckless imprudence resulting to damage to property, homicide at serious physical injury ang driver ng kotse na si Isaiah Alves at ang driver ng truck. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.